Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Bawat pangungusap na sinabi ko ay naglalaman sa loob nito ng disposisyon ng Diyos. Makakabuti sa inyo na magbulay ng masusi sa mga salita ko at tiyak na pakikinabangan ninyo ang mga ito. Napakahirap maunawaan ang diwa ng Diyos. Pero nagtitiwala ako na lahat kayo kahit paano ay may ilang ideya tungkol sa disposisyon ng Diyos. Umaasa ako kung gayon na magpapakita kayo sa akin at gagawa ng mga bagay na hindi nakakasakit sa disposisyon ng Diyos. Saka lamang ako mapapanatag. Halimbawa, ilagay mo ang Diyos sa puso mo sa lahat ng panahon. Kapag kumilos ka, gawin mo ito ayon sa kanyang mga salita. Hanapin mo ang lahat ng mga intensyon niya sa lahat ng bagay at tumigil ka sa paggawa ng mga bagay na hindi nagbibigay galang at hindi nagpaparangal sa Diyos. Lalong hindi mo dapat ilagay ang Diyos sa likod ng iyong isip para punuan ang hinaharap na kahungkagan sa iyong puso. Kung gagawin mo ito, masasaktan mo ang disposisyon ng Diyos. Muli, ipagpalagay mong hindi ka kailanman nagsabi ng mga pahayag ng kalapastanganan sa Diyos o reklamo laban sa Diyos sa buong buhay mo. At muli, ipagpalagay nating nagawa mong ganapin ng maayos ang lahat ng ipinagkatiwala niya sa iyo at nagpasakop ka sa lahat ng mga salita niya sa buong buhay mo. Kaya matagumpay mong naiwasang lumabag sa mga kautosang administratibo. Halimbawa, kung kailanman ay nasabi mong, "Bakit hindi ko naisip na siya ay Diyos?" Sa tingin ko, ang mga salitang ito ay walang iba kundi pagliliwanag ng banal na Espiritu. Sa aking palagay, hindi lahat ng ginagawa ng Diyos ay laging tama.
Ang pagkatao ng Diyos ay hindi higit sa akin. Ang mga salita ng Diyos ay talagang hindi kapani-paniwala o iba pang tulad nitong mapanghusgang mga pahayag. Kung gayon, hinihikayat kitang magkumpisal at magsisi sa iyong mga kasalanan ng mas madalas. Kung hindi, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon sa kapatawaran. Dahil hindi mo nasaktan ang tao, kundi ang Diyos mismo. Maaari mong paniwalaan na nanghuhusga ka sa tao, pero ang Espiritu ng Diyos ay hindi ganyan ang tingin. Ang hindi mo pagbibigay galang sa kanyang laman ay katumbas ng hindi mo pagbibigay galang sa kanya. Sa ganitong kalagayan, hindi mo ba nasaktan ang disposisyon ng Diyos? Dapat mong alalahanin na ang lahat ng ginawa ng Espiritu ng Diyos ay ginawa upang ingatan ang kanyang gawain sa laman at upang ang gawaing ito ay magawa ng maayos. Kung pababayaan mo ito, sinasabi ko sa iyo na ikaw ay taong hindi kailanman magtatagumpay sa paniniwala sa Diyos. Dahil pinukaw mo ang poot ng Diyos, gagamit siya ng nababagay na kaparusahan para turuan ka ng leksyon. Ang pag-alam sa diwa ng Diyos ay hindi isang maliit na bagay. Dapat mong unawain ang kanyang disposisyon. Sa ganitong paraan, dahan-dahan at hindi mo namamalayan, malalaman mo ang diwa ng Diyos. Kapag nakapasok ka sa ganitong kaalaman, matatagpuan mo ang sarili mo na tumatapak sa mas mataas at mas magandang estado. Sa huli, makakaramdam ka ng hiya sa iyong napakasamang kaluluwa. Kaya nga mararamdaman mo na wala ng lugar na mapagtataguan ka. Sa sandaling iyon, mababawasan ng mababawasan sa iyong asal ang nakakasakit ng disposisyon ng Diyos. Ang puso mo ay mapapalapit ng mapapalapit sa Diyos. At unti-unti, isang pag-ibig para sa Kanya ang uusbong sa puso mo.
Ito ay senyales ng pagpasok ng sangkatauhan sa isang magandang estado. Ngunit hindi pa ninyo ito nakakamit. Habang paroot parito kayo para sa kapakanan ng inyong hantungan, sino ang magnanais na sumubok na kilalanin ang diwa ng Diyos? Kung magpapatuloy man ito, hindi ninyo mamamalayang lumalabag kayo sa mga kautosang administratibo dahil lubhang kakaunti ang naiintindihan ninyo sa disposisyon ng Diyos. Kaya hindi ba na ang ginagawa ninyo ngayon ay paglalatag ng pundasyon para sa paglabag sa disposisyon ng Diyos? Ang hinihiling kong unawain ninyo, ang disposisyon ng Diyos ay hindi taliwas sa aking gawain. Dahil kapag lumabag kayo ng madalas sa kautosang administratibo, kung gayon, sino sa inyo ang makatatakas sa kaparusahan? Ang gawain ko ba ay hindi lubusang nasayang? Kaya, hinihingi ko pa rin na bukod sa pagsusuri sa inyong asal, maging maingat din kayo sa inyong mga hakbang. Ito ang mas malaking hinihingi ko sa inyo at inaasahan ko na maingat ninyong isasaalang-alang ito at bibigyan ito ng taimtim na pagpapahalaga. Dumating man ang araw na ang mga kilos ninyo ay magtutulak sa akin sa masidhing galit, kung gayon, ang mga kahihinatnan nito ay sa inyo lamang para isaalang-alang at walang ibang magbabata ng kaparusahan para sa inyo.